Good morning, mga idol. Ari naman kami di subong, oh. May ginabaligya di, idol, nga mga butano ni idol, ah. Eh, himag ko ni idol, oh. Kita mo. Mainit pero imo kaptan, oh. Oh. Ayan, idol. Tingnan mo. Kumukulo yung tubig, oh, pero hindi malamig. Hawakan. Tingnan mo, idol.
Amo na halimbawa man sa aton nga herbal. Oh, likod nga sakit na baka alaban.
O, salod, salod, sampol.
Oh, salod ka mo.
Ay,
Para mabal-an mo kay ara pa.
anong purpose na sa sir?
Ang purpose na pwede mabanyos.
Ano?
Pwede man inom.
Kung gasakit ang inyong hawak, tuhod.
Iuli kung hindi mayo.
Dali lang, sir, kuhaon ang sakit sa likod.
Gamot sa ano na, ma'am?
Ha?
Gamot sa ano?
Gamot sa himag.
Ah, okay.
Nindot na siya ibanyo sa atong lawas. Mga overfat.
Sa kuya ta, oo.
Gasakit likod mo, butang mo na sa kamot, pulo-pulohon na muna, kung diin ang gasakit dito ihapyod. Dali lang.
Pano?
Di pa kakabot og kwenta, pa 100 tag 200 ang lapad.
Ah, tita pila na, ma'am? Pila na, ma'am? Ang ina, ang gamay nga buti, ma'am.
100.
Okay.
Pero epektibo kayo, sir.
Okay. Epektibo kuno ni ma'am, oh.
Amo man ang 150 namon to.
Ayan ni ma'am, mga idol, oh.
Na kung i-online nimo to, mahal naman na siya.
Oo.
Pero nindot kayo nga bulong to. Nindot siya nga bulong.
Gamot daw kuno.
Kamu yang ginainto.
Epektibo kuno ni mga idol, oh.
Puro gid ang insakto.
Salod bala sa kamot, kasakit likod mo, salod ah.
Ayan mga idol.
Nagasakit likod mo? Testingin ko rin, pre.
Hindi magbakal.
Ako bla sa 64 anyos alam ko.
Kung hindi makuha ang sakit.
Magkano isa yan?
Gamay, 100.
Oo.
Pila na lang ka sa dako, 200 na to.
Sa sulod.
Wa.
Tayo 50 lang ang gamay.
Ha?
50 lang. Ti, isulod mo daw gamay, oh, pila ko 1/4 to.
Mao man gyud ko sa babaylan dong. Kay dili man kami magkabuot ani ang manugbulong man.
Ara ako ni siya ni Tatay.
Kami lang magbuot ibalik ko 50.
Ang mga idol, oh, naalok ko.